Oh, good morning. Nandito na naman po kami. Ano yan? Thank you, thank you. God bless. Salamat. Guys, nandito na naman kami. Jogging-jogging na naman. Sayaw-sayaw. Ano sa katawan. Salamat. Thank you, thank you. Love you all. Salamat. Bakit? Babalik pa ba? <laughs> Bigyan niyo ba kami? <laughs> Bigyan niyo po kami ng ano? Saging. Nako si Jingay. Matalon kami dyan, oh. Ay, doon kami pupunta, oh. Yan. Doon. Yan, oh. Ang dami. Kunin mo, oh. Ang dami, oh. Oh, iniinom nga daw yan, eh. Hmm. Diba? Iniinom. Gamot daw yan, gamot. Dami, oh. Yun, oh. Tirador. <laughs> Tirador na. Hmm, yan, oh. No? Inom mo. Ay, naging video na naman, eh. Sandali lang, ah. O, sige. Ayusin mo yung mukha mo, Jingay. Parang galit ka. <laughs> Oh, ikaw dyan, Del.
Alang nahinog na eh.
Nagmana na sa kanya, kulabot. <laughs> Forma, oh. Saan ka pa, guys? Nandito ako, guys, sa destination na. Ay, salamat. Anong ibang gulay yan, guys? Patola yan. Patola. Samahan niyo. Kalabasa to, di ba? Sipag yung ano dito eh. Wow! Nakikipicture lang kami, ha? Ito. Ang bagong punla nila. Kalabasa! Diba? Grabe yan, no?
Ito kamatis yun eh, oh. Oh, kamatis. Ayan, oh, kitang-kita kaya. Yan. Picture tayo ha, sandali. Dito lang yan, oh. Ito ang picture, oh. One, two, three. Ganun kamay nyo naman. No, pastikan Ginoo Lord. Oh. Okay.
Guys, ang ganda ng tanawin, no?
Sa kalalaglag sa lamig. Ba't ayaw may ano? Ba't ayaw may pamigay sa akin para
Binibenta yan. Ano yan?
kamatis? eighty ang kilo ng kamatis. Kamatis, siya. Noong nakaraan, yes. Tanda ko, mura na ko. Hanggang dito. Ito, no? Kamatis dito. May bago siyang tanim. Bundok! Ang mga team. Team Lolita, yes! <laughs> Team Lolita. Ay, Diyos ko Lord, ito. Pabundok-bundok na naman. Laki ng kalsada dito. Kaya hindi mahirap umakyat sa bundok. Hiningal kaya ako, guy.
Lalagyan siguro ng ilaw yung
Saan? Ay. Po kami. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Yan, mga kasama ko, oh, dun sa malayo. Pauwi na po kami. Salamat sa pagsama. Thank you so much.